Yan mga tropa. Rusi. Anong pangalan ng Rusi? Rusi Passion? Rusi Passion 125 scooter. Ito mga tropa. Ang reklamo ng may-ari, malakas sa gasolina. Kaya ang gagawin natin ngayon, adjust natin ang kanyang karayom or needle ng fuel para tipid gasolina mga tropa. Ayan. Gawin natin to mga tropa. Adong, sandong. <coughs> Ayan na mga tropa. Ang gagawin lang natin ito, madali lang ito mga tropa. Ang pag-adjust ng needle. Paano patitipirin natin ng gasolina para hindi maging matakaw. Dahil mahal nga ang gasolina ngayon. Ayan, ito lang mga tropa. Itong piston na yan. Ayan, tutukan nyo ng gusto ha. Tinatanggal ang magnanakaw ng babae. Ayan. <laughs> Et, tumalon ang karayom. Ang lock ng karayom, tumalon dito mga tropa. Ito yung lock dito sa loob baling. Ayan mga tropa, tatanggalin ang karayom. Okay. Ang original na position ng karayom mga tropa ay ito.
Needle.
Ng needle, ng fuel needle karayom.
Last nga.
Nasa gitna. Hindi makita eh. Ba't ganun?
Yan o.
Ayan, nasa gitna mga tropa. Ngayon ililipat natin to ngayon mga tropa. Sa may ibabaw banda. Ayan. Ililipat sa taas banda para hindi malaki ang pagbukas ng karayom doon sa jet niya. Ayan. O, nasa ano na? Nasa ibabaw na ng konti mga tropa. Isa, dalawa, nasa pangatlo na. Ayan. Huwag natin isagad mga tropa kasi pag yan ang isasagad natin, pag pururot na rin ang andar, parang nag-LBM. Hindi na rin maganda ang pagbigay ng gasolina. Kaya ayan mga tropa, kabit natin. Yan lang ang teknik para tipid gasolina dahil mahal nga ang gasolina ngayon. Ayan, binabalik na. Lagay ng lock. Ayan, pumasok na mga tropa. Nakaramdam na siya ng sarap dahil pumasok na. <laughs> Ayan na.
Kabit. Pasok ulit doon sa kanyang kinalalagyan. Malinis pa ang kanyang karburador. Yan lang ang problema, malakas sa gasolina. Dahil ang kasamahan nga nito, nagpa-adjust ng gasolina rin na malakas. Ganyan din ang ginawa namin. Ngayon gumaya na rin siya. Nagpapa-adjust na rin siya ng kanyang motor dahil maganda ang resulta. Hindi na matakaw ng gasolina doon sa isang kasama niya. Ayan, mga tropa. Ibabalik na natin. Start the engine. Okay, abi. Okay mga tropa. Start na natin. Ayan, walang pinagbabago pero maging matipid na yan sa gasolina dahil binadjust nga natin. Birit. Okay lang. Tatakbo na siya. Ngayon mga tropa, pag sinobrahan ang adjust, pag ginanyan mo, ayan, pupurot siya. Ngayon okay lang.
Mamatay.
Hindi na namamatay. Mayroon pang isa mga tropa, ganun din. Rusi pa rin. Rusi Macho. Ganun din ang gusto. Pa-adjust din siya ng sakal-sakal. Ayan, madali lang to mga tropa kasi nandito lang. Ano, buksan no? Kahiman. Madali lang daw pero gahi di ay. <laughs> Ayan, mas madali to kasi nga na, tayo nasa loob ng upuan yun eh. Lalim. Ito naman, nasa labas lang. Yan, ganun din gagawin mga tropa. Yan din. Oh, yan. Tanggal. Tapos, tanggal uli. Uy, ano ba to? Ayan, kita nyo? Video dong. Ayan. Posisyon. Pang ilan?
Sa gitna.
Ayan, sa gitna.
Klaro.
Ganun pa rin ang gagawin natin mga tropa. Iurong pa rin natin sa taas banda. Ayan.
Nice, guys. Nice yan.
Dara sa may sakiran, pick up. Tingnan mo yung kuko ng mekaniko mga tropa. Kuko ng mekaniko. Nadali. <laughs> Ayan. Lipat sa taas kunti. Ganyan lang kadali para maging matipid sa gasolina ang inyong motor. Ito, mga bago pa itong mga motor na to. Kaso lang matakaw sa gasolina.
Ayan na mga tropa. Oh. Nasa taas na. Balik natin. Kadit lang bay, kadit lang. Puta lang kadit bay ha. Ayan. Ayan, kabit na natin uli. Balik na. Tapos, ikabit uli. Kita mo yan. Yung kanal niya, hindi diretso. Yung kabila, diretso. Ito, ganyan na posisyon pagkakabit niya mga tropa. Kasi ito nga, dito yung nakatapat dito sa adjuster. Sa kanyang idling screw. Ayan, kabit na natin. Ayan, mga tropa. Ganun lang kadali ang kwarta. 50, 50, 100. Ayan. Okay, mga tropa, salamat sa inyong panonood. Mga tropang sukoy. <laughs>